Magandang gabi mga utol. Another night, another fright. Ako nga pala ang inyong Utol Pao at nandito ako upang magbahagi na naman ng isang kwentong kababalaghan sa inyong lahat. Ang kwento natin ngayon ay galing kay Utol Spectre tungkol sa kanyang naging nakakatakot na karanasan noong araw ng mga patay. Without further ado, sisimulan ko na ang kwento. Maraming salamat Utol Pao at hinayaan mong ibahagi ang kwento ko sa inyo tungkol sa nakakatakot kong karanasan sa probinsya noong araw ng mga patay. Medyo maikli lang po ito ngunit sisikapin kong ikwento ang lahat base sa aking alaala. Sisimulan ko ang kwento sa mismong Todos Los Santos. Napagpasyahan kong umuwi sa aming probinsya upang makadalaw sa puntod ng aking mga kamag-anak na namayapa na. Matagal-tagal na din kasi akong hindi nakakauwi ng probinsya namin dahil busy ako sa trabaho, kaya naman nang maaprubahan ng aking leave ay ginamit ko agad ito para lumuwas ng probinsya. Pagdating ko ng probinsya ay sinalubong ako ng aking mga tiyuhin at tiyahin, pati na din ng aking mga pinsan at pamangkin. Mabuti naman daw at ako'y nakauwi dahil namimiss na nila ako kasi matagal din akong hindi nakauwi. Sadyang marami lang po talaga akong inaasikaso sa trabaho ko, kaya hindi po ako makahanap ng oras, ang sagot ko. Sabi nila ay pupunta daw sila ng sementeryo kinahapunan at tinanong kung sasama daw ba ako. Ang sabi ko ay sasama ako at gusto ko ding dumalo sa puntod ng mga kamag-anak ko para magtulos ng kandila at mag-alay ng panalangin para sa kanila. Sinabi na lang ng tiyahin ko na magkita na lang daw kami sa bahay niya at sabay-sabay na kaming pupunta ng sementeryo. Tumango na lang ako bilang pagsang-ayon at umuwi ng bahay para makapag-ayos ng mga gamit ko at para makapagpahinga na din dahil napagod ako sa biyahe. Pagdating ng bahay ay nagpasya akong umidlip muna dahil sa sobrang pagod. Alas tres na ng hapon nang magising ako, Utol Pao. Kaya dali-dali akong naligo at gumaya, tsaka ako pumunta sa bahay ng tiyahin ko para pumunta na kami ng sementeryo. Pagdating sa sementeryo, agad-agad akong nagtulos ng kandila sa puntod ng lolo at lola ko, pati na din sa mga kamag-anak kong sumakabilang buhay na. Tsaka ako nag-alay ng dasal para sa ikatatahimik ng kaluluwa nila. Sinamantala ko na rin ang pagkakataon na yon para makapag-bonding kami ng mga pinsan at pamangkin ko. Nandun ang kwentuhan, tawanan, at syempre, pagre-reminisce ng mga panahon na nakalipas. Alas siyete na ng gabi na nagsabi ang tiyahin ko na uuwi na sila ng mga pinsan at pamangkin ko at tinanong kung sasama daw ba ako. Magpapaiwan na lang po muna ako, ang sagot ko dahil gusto ko pang magpalipas ng oras sa puntod ng mga kamag-anak ko.
Sumang-ayon naman sila at umalis pauwi. Alas nuwebe y medya na ng gabi nang umalis ako para umuwi. Napilitan akong dumaan sa isang madilim na kalsada dahil yung isang kalsada na ginagamit naming shortcut ay nagsasara ng alas siyete ng gabi. Yung kalsada kasi na yon ay pag-aari ng isang real estate company at binabalak na gawing subdivision, ngunit bukas pa ito sa publiko dahil wala pang masyadong mga bahay na nakatayo nung mga panahong yon, kaya malaya kaming nakakadaan doon. Dahil sarado na nga ito, ay doon ako sa kabilang kalsada dumaan. Nilalakad ko lang ito dahil hindi naman kalayuan ang sementeryo sa bahay namin. Medyo kinikilabutan ako, Utol Pao, dahil ako lang mag-isa ang naglalakad pa uwi, tsaka madilim pa ang daanan. Kaya binuksan ko ang ilaw ng cellphone ko at nagpatugtog ako ng malakas para mabaling ang takot ko. Mga tatlong daang metro bago makarating sa bahay, ay may nakasalubong akong matanda na naglalakad din, kaya binati ko siya. Magandang gabi po, tay, ang sabi ko. Magandang gabi naman, ang sagot ng matanda. Anong oras na ah? Bakit ngayon ka lang nauwi? Dagdag nito. Galing lang po ako sa may sementeryo at dinalaw ko lang po ang mga kamag-anak ko. Matagal na din po kasi akong hindi nakakauwi dito, kaya ngayon lang po ako nakadalaw, sagot ko. Mabuti pa ay sabay na tayong maglakad para may kausap na din ako, sabi ng matanda na hanggang ngayon ay hindi ko pa din namumukaan dahil nga sobrang dilim ng kalsadang dinadaanan ko. Sumang-ayon na lang ako at sabay na kaming naglakad nang namukaan ko siya. Mang Gusting, kayo po pala. Pasensya na po at hindi ko kayo nakilala agad, sabi ko. Naku ato, walang problema. Medyo madilim na din kasi siguro kaya hindi mo ako namukaan. At nagtawanan kami at nagpatuloy sa paglalakad at kwentuhan. Nang malapit na ako sa kanto ng bahay namin ay nagpaalam na ako kay Mang Gusting. Kumaway naman ito bilang tugon at ako'y nagpatuloy na sa pag-uwi. Kinabukasan, tumambay ako sa tambayan naming magpipinsan at naabutan ko doon ang isang pinsan ko at ang aking tiyahin. Tinanong nila kung anong oras ako nakarating ng bahay. Alas diyes pasado na po ata yon, ang sagot ko. Nakasabay ko pa nga ho si Mang Gusting habang naglalakad pa uwi eh, dagdag ko. Nagkatinginan ng tiyahin at pinsan ko sa sinabi kong yun. Bakas sa kanilang mga muka ang pagkalito kaya tinanong nila ako kung sigurado daw ba ako na si Mang Gusting ang kasama ko. Siya nga po, di ba siya po yung nakatira dun sa may malapit sa may Ambuklao? Dagdag ko. Sa mga hindi nakakaalam, Utol Pao, Ambuklao yung tawag namin sa mga power grid o yung mga naglalakihang tore na animo ay Eiffel Tower sa Paris ang itsura.
Paanong makakasama mo si Gusting? E patay na siya, sabi ng tiyahin ko. Nagulat ako sa sinabi ni tita na yun. Ho? Paanong patay? E kasabay ko nga pong maglakad kagabi hanggang pauwi. Sumagot ang pinsan ko na isang linggo na daw mula nung mamatay si Mang Gusting. Inatake daw sa puso. Ang kwento ay naglalakad daw siya pauwi galing sa pastula ng baka at pagdating daw niya sa bahay ay bigla na lang daw nanikip ang dibdib nito at bumuwal. Dead on the spot daw ito ayon sa kanyang asawang si Aling Melba. Namutla ako sa narinig ko, Utol Pao. Hindi ako makapaniwala na ang taong kasabay ko lang maglakad kagabi ay isang linggo na palang patay. Dahil doon ay nagpasama ako sa pinsan ko sa bahay nila Mang Gusting at doon ko nga nakumpirma na patay na siya dahil nakita ko siyang nakaburol. Nagpaabot ako ng pakikiramay kina Aling Melba at ipinagdasal si Mang Gusting tsaka ako umuwi. Simula noon, kada undas ay isinasama ko na din si Mang Gusting sa pagtutulos ko ng kandila at pag-aalay ng panalangin. Inisip ko na lang na yung gabi na nakasabay ko siyang maglakad ay isang pamamaraan upang masiguro niya na makakauwi ako ng ligtas sa pamilya ko. Hanggang dito na lang, Utol Pao, at maraming salamat ulit sa pagbabahagi ng aking kwento. Maraming salamat din, Utol Spectre, sa pagbabahagi ng inyong kwento para marinig ng mga tao. At sa iba naman, kung meron din kayong mga kwentong kababalaghan, ay i-message nyo ito sa aking Facebook page na nakalink sa description ng video na ito upang maibahagi ko rin ito sa susunod kong video. Hanggang sa muli, this is your Utol Pao, signing off.